Top five Ghosts Caught on Tape. Grandma's Visit. Pinost ni Savannah ang nakuhaan niyang strange encounter ng anak niya isang gabi. Ang event na ito ay nangyari isang taon na ang nakalipas. Ang anak niya at ang lola ng bata ay close sa isa't isa. Nang magkasakit ang lola niya, lagi nilang binibisita ito sa nursing home at gustong-gusto itong ginagawa ng bata. Unfortunately, her grandma passed away just a few days before this video. Panoorin natin ang nakuna nila sa C C T V.
Hi. I keep dancing. Hi, angels. Hi, Galaxy. It is my time we get sleep. And you want to do so now. You want a pizza. Remember?
Naglalaro ang bata sa sahig ng laruang eroplano ng kanyang kapatid. Nag-hi siya at excited niyang ipinakita ang plane toy sa kausap niya. After that, she said hi to the angels and her grandma Eckersley.
Hi, angels. Hi, Galaxy.
May mga disembodied voice akong naririnig pero hindi ko ma-figure out ang sinasabi ng boses.
Hi, Galaxy.
However, after she said, "Hi, Grandma Eckersley," maririnig nyo ang boses ng babae na parang tumatawa.
Hi, Galaxy.
Ito ba ay boses ng lola niya na nagagalak siyang makita? Then she continues to converse with her dead grandma.
It is my time we get
Maririnig natin ang faint disembodied voice na sinabing, "Yes, I am."
You want to so now. You want a pizza.
Pagkatapos sabihin ng bata na you are an angel now.
And you want to so now.
Naniniwala si Savannah na bumisita at nagpakita ang lola sa bata bago siya tuluyang mawala. Although it's out of the ordinary, I think this is a sweet encounter between the kid and the grandma. Her grandma surely returned her granddaughter's gesture, and it shows that even in the afterlife, hindi pa din nawawala ang pagmamahal ng ina. Haunted Mansion.
Pinuntahan ng ghost hunter na si Ghost Eye ang abandoned haunted mansion sa Glencliff, New York. Sa simula, akala niya magiging walk in the park lang ang gagawin niya. Hindi niya alam, ang exploration na to ay isa sa pinaka-horrifying na gagawin niya. Sa pagdilim ng langit, unti-unti nabuhay ang mansion.
Oh, the floor is crazy. I noticed like some of the numbers here, main walls are like numbered. Oh! I think it's time to go. Oh.
Nililibot niya ang paligid, luma at sira-sira na ang mga estruktura ng gusali, giving it a heavy feeling. Pagpasok niya sa isang bahagi ng bahay, nakarinig siya ng malakas na kalabog na nanggaling sa hallway sa ilalim ng hagdan. Ngunit nang lapitan niya ang lugar kung saan nanggaling ang ingay, wala siyang ibang nakita. Pinagpatuloy pa din niya ang kanyang ginagawa at pag-ikot niya, bumukas na lang ang pinto ng mag-isa kung saan nanggagaling ang ingay.
It's funny how that thing's shaped like a cross, the wallpaper. Oh, the door just opened. I don't know if that was a bat or orb that came out, but the door literally just opened.
Muli niyang nilapitan ang pinto at katulad ng una, wala siyang nakita. Sa pagdaan ng bawat minuto, mas lumalakas ang kabog ng dibdib niya. Pumanik siya sa ikalawang palapag ng mansyon at itinutok niya ang camera sa isang bahagi ng bahay. Ito ang kanyang nakita.
There's something moving there. Maybe water drops. <clears throat> What is that?
Nakita mo ba yun? A dark figure suddenly peeks at him. Bahagya mong makikita ang ulo nito. And just like other ghost videos, mabilis din itong naglaho. He didn't know that he was being followed. When he inspects the place where the figure was seen, there's just nothing there. Ano sa tingin niyo ang nakita niya? Marami pang naganap sa video na to. And if you wanna find out more, check out his YouTube channel. Come back! Ang videong mapapanood nyo ay hindi typical na horror footage about paranormal, but is just as terrifying, if not more. Nagre-ready ang uploader ng video para sa unang araw ng kanyang trabaho. Habang siya ay naghahanda, siya ay na-interrupt nang biglang pumasok ang nanay niya sa kwarto. Nakatanggap siya ng tawag na nanggaling sa number ng kapatid niya, pero iba ang nasa linya. Dahil ang kausap nila ay ang driver ng Uber car na sinasakyan ng kapatid niya.
I think I might double up on the ponytails. Okay.
Calling me from my kid's phone.
Hello?
Uh, maybe the ch- uh, chair. I want to buy chair, yeah?
Did you did You picked up my child.
Ah,
Why are you calling me from his phone?
I want to buy a chair. I uh, is in my marketplace. Maybe the, the your son call me.
Please bring him. Can you come back? We could talk about it in person.
Uh, sorry, I don't understand.
Come back to the location that you picked him up from.
Ilang minuto nang sumakay ang kapatid niya sa Uber, nakatanggap sila ng
Hello?
Uh, maybe the ch- uh,
tawag na siguradong nagpakaba sa kanila. The event that happened was very unusual and it's really frightening. Ang sabi ng babae sa linya ay gusto niyang bilhin ang kapatid niya. Ramdam mo ang pangamba at pag-aalala sa mukha nila kaya mabilis silang gumawa ng aksyon at sinabi sa babaeng nasa kabilang linya na ibalik ang kapatid niya kung saan niya sinundo ang bata at mag-usap muna sila. Lahat siguro tayo mamumutla at magpapanik kapag nakatanggap tayo ng ganitong klase ng tawag dahil ang ganitong mga bagay ay nangyayari sa totoong buhay. May mga sindikato na bumibili o hindi kaya ay nangunguha ng mga bata katulad ng mga napapanood natin sa balita, and most of them hindi na nakakabalik pa. Fortunately, isang buwan matapos nito ay nag-upload muli siya ng video at ipinakita na ligtas ang kapatid niya. Ano kaya ang nangyari sa kapatid niya sa pagitan ng isang buwan na yon? Mabuti na lang at ligtas ang bata.
Treasure Unit. Ito yung sinasabi nilang huwag mong kunin ang hindi sa'yo. Si Carla, isang treasure hunter, ay may na-detect na ginto malapit sa sementeryo. Hinukay niya ang ginto at kasama nito ay isang lumang baul. Gusto niyang malaman kung may laman din na ginto ang chest kaya binuksan niya ito. Ang laman ng baul, lumang plansa at black dress. Inuwi niya ang mga ito at nang sumunod na araw, dito na nagsimulang magkaroon ng kakaibang activities sa bahay niya. Malalim na ang gabi nang may bumisita sa kanya. Bukod sa mga pagkatok, maririnig mo din ang tunog ng doorbell. Curious, nag-imbestiga siya. Naghintay siya ng pagkakataon na muling kumatok kung sino man yon at pagbukas niya ng pinto, wala namang tao doon. Tinignan niya ang ring camera niya pero wala din siyang nakita. Sinave niya ang oras na yon at kinabukasan nang muli niyang tignan ang footage na sinave niya. Ito ang kanyang nakita. Makikita ang isang pale figure ng babae ang nakasilip sa harapan ng bahay nila. Unti-unti itong nagtago hanggang sa mawala. Pero bago ito mawala, maririnig mo pa ang pag-ungol na nanggaling dito. Ito nga kaya ay may kinalaman sa baul na nahukay niya? Ikaw na ang humusga. Camp Out! Isang grupo ng mga rider sa Indonesia ang naglilibot isang gabi. Dahil sa katuwaan nila, hindi nila namalayan na lumalalim na pala ang gabi. Nagpasya silang mag-camp out sa abandonadong gusali na dating sports complex. Mabilis na nakatulog ang ilan sa kanila dahil sa pagod. Malamig ang gabi kaya tabi-tabi sila sa nilatag nilang higaan. Hindi mapakali ang isa sa kanila kaya nagsimula siyang mag-video. Ang hindi niya alam ay may iba na din pala silang kasama.
Pinagmamasdan lang niya ang kanilang paligid, ngunit habang ini-scan niya ang loob ng abandonadong gusali, may napansin siya sa bintana sa harapan nila. Hindi siya sigurado sa nakita niya. Baka namamalikmata lang siya kaya itinutok niya ang camera dito. Makikita ang puting mukha na nakatingin sa kanila. Bahagya itong gumalaw at naging mas malinaw ang rehistro nito sa camera. Sa takot niya, ginising pa niya ang isa sa mga kasamahan niya. Malayo sila sa siyudad kaya hindi niya sigurado kung ano o sino ang nakasunod sa kanila. Nang pumunta sila sa labas para tignan kung may ibang tao doon, wala naman silang nakita. Ano sa tingin mo ang na-videohan nila? Sana ay kinilabutan ka sa mga video na aming itinampok ngayong gabi. Kung may nais kang ibahagi ay bukas ang aming email na goosebumps top stories at gmail dot com at Facebook page. Check out our TikTok page na din at Goosebumps Top five. At kung hindi ka pa nakasubscribe at nakalike sa channel at video na ito, gawin mo na. Kung nais mong walang nilalang na bumisita sa'yo mamayang gabi.